So, ayan po yung mga challenge. Nag-ano kami ng cha- challenge clean, cleaning up dito sa ano, uh, Siu Lam Beach. So, ito na po yung mga nahakot namin. Ito. Ang mga hinakot namin, madami kami. Mayroon pang mga Chinese dito. Ay, sorry. Yung mga kapwa natin Pilipina. Ayan. So, hello guys. Nandito po kami sa may Siu Lam Beach. So, nandito po kami nag-challenge, uh, challenge uh, cleaning up dito sa beach. Dito sa may Siu Lam Beach, dito sa papunta ng Tuen Mun. So, nandito po kaming lahat. So, kanina man hindi kasi ko nakuhanan ng video kasi ako'y nahiya na mag-video. So, ngayon lang kami na ngayon lang ako nag... So, nandito po ako sa beach ngayon. Madami kami po. So, lahat ito, nagkuhanan po lahat ng mga tambak, ng mga basura. So, meron pa kaming ano, kasi yung isang isang foreigner po yung ano, na yung leader po namin na siya ang po ang nag-ano sa amin na mag ano, mag tawag nito, mag challenge cleaning up kami dito sa may Siu Lam. Kasi ang ang talagang ang puntahan namin sana ngayon doon sa ano, doon sa Butterfly Beach, yung napuntahan ko na na first time. Pero na source nila na na ano nila na marami daw mga basura dito, so kaya dito kami nag ano, dito kami na-assign. Hindi ko lang alam kung saan kami na naman sa susunod. Uh, hintayin lang namin kung anong sasabihin yung pinaka-boss namin na foreigner. So nandito po kami. Ito po yung beach. Ayan. So, mga kasama namin na mag ano, mag cleaning up.
Ayan po. So, kami po ay volunteer na nag-cleaning up dito sa beach. Kanina dito, so makita mo kanina nung kami dumating, grabe kaya ang ano, mga kahoy, pero madami pa yung hindi pa napulot. So, ayan. Andyan. Bali, dalawang foreigner itong ano, yung kasama namin na sila ang ano, sila ang leader sa amin. Ayan. Pero may bahay-bahay pa dyan. Siguro sa next na naman. Ayan, nandito po kami. Ayan sa...
Guten Tag.
No, nandun ako sa second employer ko. So, andun kami nag-ano.
No, we pick up a lot.
But I didn't see you in the beginning.
But not the beginning. <laughs> Same as you.
In the first time, you think no, is no like that. There's so many rubbish here. So, ayan. Sila po ang mga kasamahan. Oh, ayan. Pagkatapos ng cleaning up, ayan, magpicture-picture <laughs> para may souvenir. <laughs> Ay, may souvenir po sa ano. Ayan. So, ayan. Wala naman palang isda nito. Akala ko may isda. So, ito na po lahat ang nahakot namin na basura. Ang dami. Ang daming mga basura. Mag-hi na kayo dito. Mag-hi na. Ayan, mga kapwa naming mga, ano, mga Pilipino din. Ayan. May mga ibang lahi din.
So we'll weigh the bags, and then as we finish weighing one, we need to carry them round by the car park.
Kas- kasi kami ang mga ano, kami ang pinakamalakas.
Because I think the tide is quite high in the beach, so it's not a good idea for us to keep the, the rubbish bags here. This kind of stuff is fine. I don't think any amount of water is going to move that. So that's fine. This is fine. Stuff like this, and maybe the, the tire actually.
But um, yeah, heavy stuff we can leave here. The light stuff, we weigh it and put it round. So maybe what we'll do is we have two people weighing the bags. I'll take notes of the, the weight of each bag, or one person can help, one person can help us take notes. And then any recycling and stuff we put separately. Once one bag is weighed, I'll pass it to someone, and then you guys can take it round. And then, yeah. But before we do any of that, shall we take a quick group photo? Okay, I have a banner here. Actually, <clears throat> we didn't have time to do it, but I, I usually, whenever we have like corporate events and stuff, we have like a little section here for um, sticking their logo. But I thought, well, we have so much empty space, we could just like draw little pictures and stuff, but we don't have time. Oh, we do, maybe. I mean, feel free. What, whilst we're doing the bags, maybe if anybody wants to draw some something to clear the empty space. But I need to clean this. Does anybody? I was going to say, does anybody have any water? Uh, does anybody have any hand sanitizer?
Uh,
Oh, yes. Can I borrow one, please?
I'm not sure how.
Oh, no, one should be enough. Yeah. One. Um. Well, maybe not.
Uh, actually,
It's fine. Take a photo, Photoshop over it.
Yeah.
Yeah. Or we just have people standing in front of it. All right. Uh, let's have everybody at the back. Short people can go at the front. <laughs> So, um, yeah, whoever's tallest goes at the back. Whoever's not so tall goes in front a little bit, and then we can put the banner somewhere. Maybe put it here.
Okay na, hindi nakita na na ni Lord yan. Nakita, kitang-kita nga yan. Kulang-kulang.
Ako lang dito nag-iisa, ayos na yan. Sabi patuloy niya po, ako daw talaga yung ano kasi. Na-figure it out na daw niya kung anong pangalan ko sa pelikula din daw ako.
Okay. That is a good idea, actually. Um, we do need still, we still need people to help with this, so if anyone can stay around, it would be great. We don't need more than maybe ten people, fifteen people should be enough for anyone else who's feeling like they want to go. Someone's already gone. <laughs> Then, uh, yeah. But um, yeah, so we're just gonna grab one bag. Oh. Everybody grab one bag, tie it up, and we'll put it over there and we'll weigh it. Yeah, I have one.
Oh, tinitimbang pa yung ano, may yung mga bubuhatin para alam nila kung gaano kabigat yung mga nakuha.
Um, I don't think any of these have been weighed yet.
Put it down.
Ayan.
Para
Pila-pila.
yun ang pinagtataka ko nung una.
Titimbangin pa.
Oo.
Oh.
Kami, timbangin din kami.
Like the queue at the
Yeah. Check in.
<laughs> Oh, yan. Timbangin pa para alam nila kung gaano daw kabigat yung mga na, nakuha namin na mga basura. Yan po ang coach namin. Yan ang leader namin. Yan. Ayan.
Ano lang aking dalawa, kaya ko dalawa. Ay, sabi niya ano.
Ayan. Ayan. Sige, timbang kayo. Magpatimbang. Sige, patimbang kayo.
Dala-dalawa lang dalhin natin, magaan.
Hindi, nandyan lang naman. Malapit lang.
Ay, mabigat ito.
Hmm.
Ito pa
Kaya natin yan.
Uh, is there anybody who can help me just to help hold this bag open whilst I put the litter pick in this?
Magaan lang to. Nililinis na ba nila?
Hmm.
Ano pa yung cellphone ko?
Ayan, katapos ng hakutan ng basura. So, eto na. Dito na kami sa lilim ng mga punong kahoy sa ibabaw ng bato. Dito na kami kakain. Ah, ito na ang lunch namin. Ayan, oh. Ampalaya na may itlog. Ayan ang hipon. Itlog na maalat na may kamatis. Ayan po, maha. Mm, ayan, kanin. Ano pa? Masasabi? Wala na.